Bagong open Kentucky sa Roblomall. Roblomall. Oo. Dami nagtitinda ngayon. Palibasa New Year. New Year, bagong taon na. Dagdag sa edad.
Pasok.
Init eh.
Kaya magpapapisto dito ng ano. Ako lang magtitinda rito, hindi ka lang makakapisto yan siya. Isa na lang lang sa isang taon eh.
Dami tinda. Happy New Year. Daming paninda ngayon, palibasa bagong taon. Malapit ng bagong taon. Kabila-kabilaan ng mga nagtitinda. Ayan ang Roblo. May nagtinda ng Kentucky Fried Chicken.
Ano yung sir vlog? Nag-vlogger kayo?
Opo. Ayan si ate oh. Ang, ang dami niya paninda oh.
Tindera!
Mga, anong tawag dito?
Mga plasticware.
Plastic ware.
Ah.
Ayos yan.
Thank you po.
Kikita kayo ngayon kay daming namimili.
Ay, Bicolano ka?
Opo.
Ay, Bicolano man ako.
Paras tayo.
Taga-Albay.
Sorsogon ako.
Ah, susog ko si Papa, si Papa mo. Kasi,
Maraming pirang tao ngayon dahil mag New Year.
o siyempre, nag-bonus, yung New Year, pinaghahandaan talaga ang New Year.
Kaya nga. Oo. Daming mga daming mga bilog-bilog oh.
Pati kayo, may pera kayo, marami kayong pera.
May pira.
Pitas, inaano ko nga eh.
Kaya no.
Binablog ako ni sir.
Bala ko pumipitas dyan.
Kababayan ni sir,
thirty-one po.
Yung lagas natin, lagas.
kababayan kami.
Lagas na nga hinahanap ko.
Ayos yan. Ah. Bo.
Panis na sila, Wen.
Daming mga paninda, mga sili, mga prutas. Dami, halo-halo ang mga paninda ngayon na yun. New New Year na. Ayan, mga sili. Daming paninda, oh. Ate, magkano yung ano? Pulang sili? Ha?
seven hundred.
Yan. Ang mahal-mahal, ano? Grabe. Mahal. seven hundred ang kilo. Grabe. Ang mahal na sili. seven hundred. seven hundred ang kilo ng sili. Ang mahal. Happy New Year. Lapit na New Year. Mag New Year na talaga. Dami mga nagtitinda, oh. Mga prutas. Oh. Okay.
Ano si Director? Direk! Sama mo ako dyan, Direk.
Anong paninda mo, manager?
Eto, Direk, oh.
Oh, vlog na, vlog natin.
Ubas!
Ayan, oh, one, ano, one four, two thirty lang. Oh, dami pera ni Kuya, oh.
Oh, meron pa dito, ginto.
<laughs>
Ginto. Ito na yung huling ginto ng Yamashita.
One four, thirty, sixty.
sixty lang kalahati, ubas.
Ayos lang.
Boss sila, one twenty lang isang kilo. one twenty lang kilo, ubas.
Maraming prutas, marami nagtitinda. Mabuti hindi sinara ang daanan. Ah, tuloy-tuloy ang ano, traffic na. Ito ang seedless, ano? Seedless. Magkano mga kilo niyan?
thirty one four. Dito forty.
thirty, pwede na yan. Mamaya na ako hapon bibili.
Kuya, oh, maaga pa naman. Andito ka lang naman eh.
Oo. Dito rin siguro kayo eh. Oh, mamaya hapon. Oh, dami ng ano eh.
Siya pala po, inantay ko nga lang po balik.
Dami mga prutas, oh. Puro prutas ang mga benta. Saging. Ano bang tawag dito? Anong tawag dyan? Lunggan. Yan. Daming prutas, eh.
Kaya ito nagtitinda ng kilo yan. Magkano kilo? Apat piraso pala yan.
Oh, vlogger tayo. Vlogger, binablog ko ang mga paninda nyo. Vlog natin ang mga paninda ni ate.
Sampo, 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 dalandan, kuya.
Oh, vlog muna natin para makita.
Sampo, one four.
Ubas. Ayan si kuya, oh. Kita ang gandang lalaki niya sa YouTube.
Ah, bili na, bili na.
Oh. Mamayang hapon, wala pang kita. Ayan, oh, may mangga siya. seventy-five and half.
Vlog natin ang mga tinda na prutas.
Masend ko sa'yo dyan, Prince. Saan mo? Masantay.
Ate, vlog natin yung paninda mo. Para marami makapanood. Marami bumili. Ito pala yung tapat ng ano, manggaan.
Mas may langgam ka pa, oh, kung saan ka ito kasi.
Tapat ng si Mall. Tapat ng C M Mall. <clears throat> Mag New Year na. Marami nagtitinda.
Sa'yo na lang ako bibili para. Yan, yan, yan. Dalawa. Ano ba sa'yo, ma'am? Yan, tag sixty
Sila, di pa namili.
Yan, oh. Dito na magtatapos ang vlog ko. Paki-like, subscribe, comment, share para updated po kayo sa mga susunod na video. Okay na. Thank you.